Guys, puntahan, pasukin natin ang ano to, isdaan. So medyo madulas yung floor, ano, kaya dahan-dahan lang tayo guys. Ayan, oh. Titingnan natin ang mga presyo dito guys sa isdaan, yung mga presyo ng mga isda guys. So let's go, puntahan natin, pupunta tayo sa baba. So dito na nga tayo sa baba guys. So ito na yung mga presyo dito sa isda guys. Ayan, araw ng Lunes ngayon guys. So malawak ang market dito sa 120 ang kilo nito guys. Ang sarap nito. Ayan. Tulingan, original, ayan, 100 ang kalahati. So mahal talaga ang isda ngayon guys sa araw na to kasi dumaan ngayong bagyong Pepito dito sa Quezon, ano. Kaya medyo mahal ang mga bilihing seafoods dito sa Lucena Public Market. Ay makikita natin, no? Ayan yung mga price, may mga price na ang tinda ni Madam. Okay. Ayan, nasasarap ng mga bangus, ang lalaki ng mga bangus guys. Ayan. Oh, may nakita tayo itong ano, shell. Sarap. Ayan, 120. Ayan. Ito maliliit siya, 120. Ayan. Okay, punta pa tayo dun sa dulo. May nakita ko itong malalaking isda guys, no? Ayan. So dito guys, ayan, may ano di, ay ito 50 pesos lang lahat, oh. Sariwa pa. At ito ay 100. Ayan, masarap to kamatisan guys. Ayan. Thank you boss.
Kunan mo ako.
Ay, ito si boss, oh, nagpangit.
Sap-sap! Sandaan, sandaan, oh.
Saan galing yung Dalahican?
Dalahican.
Ayan, sandaan, sandaan lang guys, oh.
Hindi kita nakikita ron. Dalahican.
Hindi na ako nagbablog doon, dito na lang.
Ay, dito na.
Pagala-gala ako boss, kung saan saan lugar.
Sandaan, sandaan, oh.
Ayan, 100, no?
Sandaan, sandaan, sandaan.
Masarap yung kamatisan, ano? Ayan, thank you boss. Oh, sarap ng ano, pusit calamares guys. Ayan, sarap ng pusit calamares, oh. Ayan. Malawak talaga dito guys ang bilihan ng mga isda dito sa Lucena. Ayan guys. Kung mapapansin natin, ano?
Tara ka na.
Si boss.
Matagal ka na dyan. Pautang muna.
<laughs> So iikot tayo dito guys. Ayan, dami talaga dito namimili guys sa ano, palengke ng Lucena. Ay po. Ayan, may mga shell dito, ano. Ayan, 100 ang isang kilo ng tahong. Alright.
60 ang kilo nito guys. So tingnan nyo guys, 60 ang kilo. 50 ang kalahati, sariwang sariwa naman siya.
Ganda ng fish.
Yes madam, maganda talaga.
Opo, maganda po ang isda.
Fresh pa. Oo, maganda yung isda nila. Fresh na fresh. Ay, sorry po. 120 ang, wow, ang sarap nito guys, so salmon. Head salmon guys, ang sarap nito sa bawan. Malasa talaga to. 120 ang kalahati. Sarap niya. Ito 150 ang kilo. Thank you po madam. Ayan guys. From Atimonan, Quezon guys. So, ang sariwa ng isda. Galing Atimonan, Quezon. So, ayan, nakita nyo guys ang mga presyo dito ng isda sa Lucena Market, ano. Ayan yung mga presyo. So, hindi na tayo magtatanong kung tayo ay bumili kasi may mga presyo na nakalagay sa kanilang paninda. Ayan. Maaga pa lang guys, ang dami nang namimili dito sa Lucena Market guys. So, malawak ang ano dito guys. Wow, sasarap ng isda guys. So, napakasariwa guys ang mga isda rito guys. Sasarap ng mga isda. Grabe. Gaganda ng mga isda rito guys sa Lucena Market guys. Mga fresh na fresh talaga mga isda dito guys sa Lucena Market. Wow.
Ay, dito na lang, sandaan lang. Pag hindi na, 500 lugi.
Thank you. Vlog naman ng mga taga Quezon ang presyo ng mga ano dito.
Sa Basilio.
<laughs> So ayan guys, so, mga presyo ng isda dito guys. So after nga ng bagyo nga Pepito, so ito natin makikita mga presyo dito ng mga isda guys sa Lucena Market, Public Market guys. Ayan, ang mga presyo guys.
Libutin pa natin dito guys, ang lawak ng kanilang market, ano. Ayan guys.
May tumawag pa. Alin? May tumawag. Kaya lang,
Oh, ang laki ng alimango guys. Ayan.